Welcome back mga kabangka, welcome sa ating munting channel, Pobreng Malipayon Channel. Yun. At kung gusto niyo po na update tayo sa video na upload natin araw-araw, subscribe na lang po. So yun mga kabangka, another tulong na naman tayo para makapag-ulam. Yan. Sa taas ba po, parang walang-wala talaga. Oh. Pero try natin kabangka kasi may ano pa yan eh. May sa ilalim pa, hindi pa ubos yung ano, lambat. Baka i-surprise tayo nito kabangka. Yung mga bangka oh, mayroon pala mga bangka, ayan. <coughs> Yun, yung taga-bata, kaya mga kumpare ko yan. Yan. Yan, kumpare ko din yan, pero kumpare ko, pinsan ko pa.
Konti lang.
Yung barakuda mga kabangka, oh. Sarap ihawin.
Hayag ni mo imong mod.
Oh.
Wa kon.
Ayan.
Wa.
Ay, wa. Wa. Pero yung mga kabangka, oh, lumilitaw na mga kabangka. Di ba kanina doon, nakikita nyo walang masyadong ano.
Yan na. Yan.
Pero dito mga kabangka, yan, lumilitaw na yung ano ng isda. Kulay ng isda. <laughs>
Magtutulong muna ako sa pagkukuha ng lambat mahal ha. Kaysa maghahawak pa ng cellphone ha.
Yan.
Okay po.
Tapos yan, kasama ko din yung author or ang leader ng ganitong ano, ng isda.
Delivery.
Yan siya.
Ano yan?
Pinsan ko yan.
Iska naman ninyo ko. Ano, takunuran wa niya tanda eh. Kung di ka mo nagbatak, kung ka mo magpanaog lambat.
Yan siya yung leader dyan sa mga ganitong mga pangisda.
Ya. Kung di ka mo nagbatak eh, di ka mo magpanaog lambat. Kung dyan, dyan. Hindi kayo nagbatak.
O mga pinsan ko lang din yan.
Nasar.
Yung mga bangka oh. Unti-unti kabangka, lumilitaw na yung ano, yung mga isda.
Sa mga kalsada.
So yun mga bangka, tapusin ko muna yung video natin kasi tutulong pa ako. Tapos pakita ko lang sa inyo mamaya kung gaano ba karami yung huli nila. Yun. So yun mga kabangka, eh, mga ulan-ulan mga kabangka, medyo pangit yung panahon. Yung mga kabangka, mga tropa pits. <laughs> So kukuha ako ng intromuchos mga kabangka.
Kuha tayo ng lagayan. Oops. Wala. So, ito na lang siguro kabangka. Ya. Ulaon na ako niya, yaw ang ano. Sudlat isda bala, oh.
Ha?
Sudlat isda bala. Isudlat isda.
Ha?
Isudlat isda. Yaw ang balde nga ang puti.
Iuli ni mo?
Hindi.
Ah, sudlat
<laughs> Oo, dal-on, oo, dal-on di.
O, sige po lang.
Oo. <clears throat> So, yung kabangka, isang balde. Buwisin, pero pag mapuno to, nasa 15 kilos. Yung mga kabangka, yung kinuha ko, yung balde. Nasa 15 kilos siya, mga puno. So, another tulong naman tayo, kabangka. Mamaya ulit.
Sinsya ko din. Lamig na, bro. Hello.
Diin kiluhan, pre?
Oo.
Pre?
2 kilo kay Nilda.
Diin kiluhan, di Apihan sanda.
yan, oh. Kita mo. Tapi lang yan, parte yun din. Bata kami mariit pa. Laham. <coughs> Oh, talagang bukid, oh. Kita mo, konti lang. Mga 8 kilos siguro. 10. Mga ganun.
Sinsiyo niya.
Kita mo?
Hindi.
Oh.
Di. Pila kaya Nilda?
Kabidyoran, kabidyoran. Daywa.
2 kilo?
Oh. Sari-sari po. Pati intok. Hindi mag-piyang, ay, hindi mag-idak, hindi lang. Sari-sari ya.
Oo.
Lagko intok. Hello, mahal. Daywa, daywang kilo. Oh. Yan yung pinsan kong nagpapadala ng GoPro. Yung nagpapadala ng GoPro.
Daywa. Tapos sino pa, pre?
Wala.
2 kilo kay Nilda, bay?
Oo, daywan ba ito?
Oo.
Ilan kay Ano ba ito?
Sino pa?
Kay Edith.
Ga pila, 5 kilos?
Oh, 1 kilo, be. 1 kilo, 1 kilo lang. Rambula, makon. Bukot puro lagko. Ay, lagko.
Lagas.
Ha?
Di, para Parehas sila.
Rambula ka na.
Nagtay puro tayong bawal to.
Di.
Wa.
Oh, rambol to.
Tag 1 kilo lang, anay po.
Oh.
Ora, tama lang. Partiyasan ta. 1 kilo ah. To. Oh, sino to?
2 kilo, 1 kilo.
Pero ang kanyang 2 kilo ya, yo, kay Nilda lagi diya.
Oo.
Booking lagi ta.
Ha? Sino pa? Tutuloy, di, di, ano?
Si Idet, nag-order si Mau?
Sino may order pa? Sino pa may, ito kay Nilda, oh. Ito, oh, 2 kilo. Sino pa?
Walo, walo.
Ibuhos lang.
One, two. Apat ya?
Ito, ibuhos.
Walo, walo.
Bantala lang, Ming.
Walo ba?
Ming, bantala.
Taksay.
O, sige, sige.
Katawan, oh. Ito. Walo. Walo.
Ito, labiyag sa
Pila kilo niya?
Ay, walo na.
Ano niya?
Hindi.
Pila kilo niya?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
160 ni.
Isa pa nang
Oh, 170, 180. Bumbayan. Aba, isda matong dya.
Isda mo tayo, Dik. Ito na yung malis na kaya.
Wala ka ba kabal timaw?
Oh, ayan, di. Ado na lang, masus ka. Babo niya. Babo niya.
Problema sa aton na matagon na ganon. No.
Tago na yung anak ko. Bunbun lang.
Tagon na ka.
Ipatuloy ya dito eh.
Wa. Paano tulo rin ay luplupan na. Luplupan na screen na. Di tulo ya ko.
Hindi kami na taman. Hindi, duaan niyo dua rin. Ano?
Mari.
Duaan niyo rin, duaan niyo.
Mari pa.
Ah, hindi, duaan niyo.
Mari pa.
Yo, pulay mo diyo, oh.
Tatlo.
Yo, ini.
Bay lang tiyandan.
Yo, sino ya? Sundan ya.
Sino? Yo. Sa kiloran kung sino magbakal na ka.
Si! Doktor yung ayam. Lutin pula, ano ito?
Oh, inyo yo, sumano. Dingo.
Oh, mahal.
Inyo tayo.
Okay na, kukuha na kami ng lambat na isa.
Siya lang si Manoy mo yun.
Oo, tapos na.
Sumayaw. Yaw to bilaw.
Sige na, kami kukuha na naman
Nay,
Okay.
ng isang Party-partiyan na.
So, yung mga kabangka, yan o.
Ito na yun.
May ulam naman ako. Kasi tumulong tayo. Yun. Thank you. And God bless mga kabangka.
Okay po, I love you.